Hello guys! Welcome to my channel, MJ the Explorer! In today's video guys, aakyat tayo or magha-hike tayo sa Tiger's Head dito sa Discovery Bay, Hong Kong. So, samahan nyo kami guys and enjoy watching! Much love and God bless us all!
Hello guys! Ayan, aakyat kami ng Tiger's Head. Nandito pa lang kami sa baba. Ayan, hinaantay pa namin si Morena Vlog. Hindi pa ata siya nakaakyat. So, hintay-hintayin muna natin habang umiihi pa yung mga aso. Samahan nyo kaming mag-hike guys. Pupuntahan natin yung pinakamataas na bundok dito sa Discovery Bay. Tara! Lakad nyo to. Lakad natin to. Charot. <laughs> Let's go! <laughs>
So, dito guys, ayan, habang inaantay namin na on the way na si Morena Vlog, ayan, nagmumuni muna kami muna sa paligid. Kaya ayan, may makita tayong mga flowers. Kaya enjoy lang namin muna yung lakad na parang 1-2-1-2 lang. <laughs> Ayun, natatanaw ko na si Morena sa banda doon guys. Hingal na hingal, charot. <laughs> Hindi pa naman. Diyan pa lang kami sa baba. So, wala pang hingal dyan. <laughs> Mamaya maririnig nyo yung hingal namin. <laughs> Ayan, so nandito na kami banda sa El Peco. Ayan ang way namin. Diyan kami dadalhin ni Morena dahil yan way na yan, diyan daw ay easy lang yung daan papunta ng Tiger's Head. Kasi pag banda doon sa kabila, mas ano daw doon, mas risky at saka medyo malayo. So, dito yung way na pinili naming daanan para at least convenient at saka madali, you know. Yung hindi tayo masyadong mahirapan, you know.
Let's go.
May edad na ang inyong Lola MJ.
I like the view. <laughs>
<laughs> And, ayan, siya yung aming tour guide.
Alright, come on. Let's go.
At the same time, I think Rex knows the way already.
This way, minutes. Ayan, start na tayo ng hike, guys.
Kasi parang nangunguna siya lagi sa lakad namin guys. Kasi si Rex naman, laging dinadala yan ng parents niya sa pagha-hike.
Samahan nyo kami. Whoop! Ay, nalipat ko magdala sa sungkod ko.
So, I think alam niya kung saan ang daan.
<laughs> Sungkod ni Lola nyo, wala na dala.
So, ayan.
Ooh.
Continue tayo ng paglalakad guys. Parang naka dalawang beses lang kami ng pahinga dyan.
Alright. Oy.
Hanggat narating namin yung tuktok ng Tiger's Head.
This way, boy!
Pero yung tirik ng araw, mabuti nga medyo malamig-lamig pa ang panahon ngayon.
Ayan yung ating view. Yan yung lake, guys. Oh. Yan.
Ayan, tanaw mo yung Reserve Your Lake ng Discovery Bay.
Reserve your lake dito sa Discovery Bay. Yan.
Yan yung daan papuntang golf course.
Dun sa taas yung golf course.
Ayan, sa kabila.
Ito yung unang akyat.
At yan, nag-i-start na kami umakyat dyan.
<laughs>
Si Morena yung nagngunguna lagi para alam ko kung saan ako dadaan. <laughs> Kasi nakailang akyat na siya dyan and this is my first time.
Ayan na siya. Malapit na. <laughs> Malayo pa pala yan. <laughs> Ayan. Dito na kami banda sa taas. Resting time. Andun na sila. Ang bilis ni Rex. <laughs> Water. Wait first, pudding.
Alang-alang, <laughs> yapag ko.
Okay, more. Oh, minutes, drink water. Okay. Huwag akong kamot. Let's go. Eh, pagya ko sa may dugi. <laughs> Okay.
Tapos mabal ko hindi mo na nakakuha sa mga bakiras ko man.
<laughs> Pag-hike gali. <sighs> Akyat. Oh, slowly. Alright. Gang sakto niya nagyanta. Okay. Oh, look. At the view.
Kanima kawal tigil.
Guys, nandito na kami. <laughs> Oh my goodness. I can't believe it. Nandito na kami. <sighs> Hingal is real. <laughs> Look at this. Wow. Ay lang. Paway ko aniga. Paway anita. Rex! Andito na kami guys sa Tiger's Head. Ayan si Rex nandun. Ang ganda. My God, look. Foggy kasi. Foggy siya, hindi makita. Tingnan niyo dun sa banda doon. Oh. Ayan, daming nag-hike ngayon. We're here! Akyat pa tayo. Andito na kami sa Tiger's Head. Look. Ah. Lo Fu Tau Viewing Point. Ngayo to.
Gang. Hey.
Hey, hello! We're here! Look at Pudding. Tired. <laughs> Minutes! Oh, look at this. Look at this view. Oh. My friend. Hello guys! Andito na kami sa Tiger's Head. Ayan. Yung view natin dyan. Ayan, kasama ko si Morena Vlog. <laughs> Alay, alay, alay. Say hello, Minutes! Lagyan ko si Minutes ng muscle kasi ang daming tao dito. Baka mamaya, hihilain na naman ako.
Slow mo tao na masugata ta kay basi karon lagso madalaga din.
Ayan. Dito na kami. Tiger's Head.
Bili mo na ni mo ido gang.
Be like.
Igot mo na sa dali.
Look si Morena. Look at the view, guys. Ang ganda dito sa Tiger's Head.
Kaya naka-video na nga akong phone.
Yes po. Ayan.
Oh, <laughs> gulat kayo ano.
Say hi, Lo. Hi. <laughs> Type-type ka gid niluluga. Grabe gid nga tulok ya sa imo.
Airplane! Safe travel! Pudding! Pudding! Hello! Hello, Minutes! Rexy! Hello, boy! Guys, andito na kami. <laughs> Puding. Puding ako kudog-kudog yung tuhod. Minutes! Minutes, don't go! Ayan, nandito na kami guys sa Tiger's Head. Ayan, ang daming tao dito nag-hike. Ayan si Morena. Nagwapa. Wala kagi dasma. <laughs>
<laughs> Wala ka lang kabalo. Sa muna ni. Dasma lang sa maling tao.
Ayan. Rexy! Rexy boy! Alright. Diba? Sa wakas, nakarating na rin ako sa Tiger's Head. Good job, Jane! And thanks to Morena. Pababa na kami. So, this way, dito kami dadaan. Ayan. Te, okay ka lang?
Okay lang.
Padayon.
Ang tuhod, pagpadayon, pamalandong.
Ang tuhod, makurog-kurog lang na karon. <laughs> Pababa na naman tayo, pero ito oh. Tignan mo yun. Dadaanan natin. <laughs> Duga-kudog ang tuhod ko. <laughs>
Mali ka niya kanya kan.
Ha? Tayo sa kabilang side. Pababa na tayo. Ito yung ating makikita. Ayan. Keep going. Padayon kita.